Iniwasan mo na ang mantika, tiniis mo ang alat, nagpalit ka ng tinapay, nagbawas ng karne, at halos araw-araw kang kumakain ng prutas para lang mapanatiling malakas ang katawan mo. Dahil sabi nila, ang prutas ay palaging healthy. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na ang ilang prutas na inaakala mong kakampi ng puso mo ay tahimik palang kalaban? Hindi ito pananakot. Ito ay medical na realidad. Paglampas ng edad na 60, ang katawan mo ay hindi na katulad ng dati. Nag-iiba ang metabolismo, humihina ang atay, bumabagal ang bato, at ang dating nakakatulong sa iyo noong edad 40 ay posibleng sumisira na sa iyo ngayon na edad 70. Tahimik, dahan-dahan, walang nararamdaman sa simula. Pero kapag umatake na ang problema sa puso, madalas huli na ang lahat. Bilang isang doktor na mahigit 30 taon nang tumitingin sa mga senior, nasaksihan ko na ang paulit-ulit na pagkakamali. Mga pasyenteng may mabuting intensyon pero naloko ng maling akala. Walang nagsabi sa kanila na kahit prutas ay pwedeng makasama depende sa iniinom mong gamot, sa estado ng bato mo, o sa dami ng kinakain mo araw-araw. Kaya kung senior ka na o may mahal kang senior sa buhay, pakiusap, huwag kang aalis. Pakinggan mong mabuti ang 7 prutas na tatalakayin natin. Prutas na kapag hindi mo iningatan, pwedeng dahan-dahang sumira sa puso mo. Kung meron kang prutas sa bahay na araw-araw mong kinakain pero hindi ka sigurado kung safe pa ba ito sa edad mo, isulat mo sa comments. Kumakain pa rin ako ng inam, Jordan. Baka ito na ang sagot sa matagal mo nang nararamdaman at baka may makabasa rin ng comment mo at biglang mapaisip, ako rin pala. Dahil kung minsan, hindi kailangan ng matinding sintomas para malaman mong may mali. Minsan, kailangan mo lang ng impormasyon. At ngayon, ibibigay ko sa iyo yon. Isa-isahin natin ang 7 prutas na akala mo'y mabait. Pero tahimik palang sumasama sa puso ng mga tulad nating 60 pataas. Simulan natin sa isang prutas na ginagamit pa sa cleanse. Pero ang totoo, nililito lang ang atay mo habang iniinom mo ang maintenance mo, grapefruit. Isang grapefruit, tahimik na kalaban ng iniinom mong gamot. Hindi ito tungkol sa prutas mismo. Ito ay tungkol sa kung paano nito nililito ang katawan mo. Lalo na kung ikaw ay may iniinom na maintenance para sa puso, presyon o kolesterol. Si Mang Felino, 74 na taong gulang mula Las Piñas, ay masipag. Araw-araw siyang naglalakad. Umiwas sa taba, nagpa-check up taon-taon, at simula raw nung na-bypass siya 2 taon na ang nakalipas, naging routine na niya ang pag-inom ng isang baso ng grapefruit juice tuwing umaga. Akala niya ay cleansing.
Pero sa loob ng huling 3 buwan, napansin niyang parang mas madalas siyang nahihilo, nangalalay ang tuhod, napapagod kahit maikling lakad lang. Sabi niya, baka dahil lang sa edad. Pero nung na-check ang kanyang liver enzymes at statin level, lumabas na doble sa dapat. Ibig sabihin, hindi na proseso ng katawan niya ng tama ang gamot. Alam mo kung bakit? Dahil sa grapefruit. Ang grapefruit ay may taglay na compound na tinatawag na furanocoumarins. Ito ay nakakaapekto sa isang mahalagang enzyme sa atay na responsable sa pagproseso ng maraming gamot. Kapag ito ay na-block ng grapefruit, naiipon ang gamot sa dugo. Para itong tubo na barado, naiipon ang tubig, tumataas ang pressure. At ganito rin ang epekto sa gamot mo. Lalong lumalakas ang bisa at nagiging toxic. Kung iniinom mo ang mga gamot na gaya ng statins, pang-cholesterol, calcium channel blockers, pang high blood, antiarrhythmics, pang-ayos ng tibok ng puso, at uminom ka ng grapefruit juice o kumain ng mismong prutas, ang epekto ay maaaring biglang pagbaba ng presyon, panlalambot ng kalamnan, irregular heartbeat, at sa matagal na panahon, pagkapinsala sa liver o puso. Si Mang Felino, nang nalaman niyang ang juice cleanse niya ang dahilan ng kahinaan niya, halos hindi makapaniwala. Sabi niya, "Eh prutas naman yon, Doc, natural." Pero hindi ibig sabihin na natural ay laging ligtas. Lalo na kung may gamot kang iniinom. Ang katawan mo pagkaraan ng edad 60 ay hindi na kasing bilis, kasing tibay, at kasing linis ng dati. Bumabagal ang metabolismo. At ang margin for error ay lumiit. Maliit na pagkakamali, tulad ng isang baso ng grapefruit juice, pwedeng magdulot ng malaking epekto. At hindi lang ito tungkol kay Mang Felino. Baka ikaw din ay may iniinom na maintenance habang may nakahandang prutas sa mesa. Grapefruit man o ibang prutas, ang tanong, tinanong mo na ba ang doktor mo kung okay ba ito sa gamot mo? Ang masakit, walang warning label ang mga prutas, pero dapat meron. Kaya ngayon, alam mo na, kung iniinom mo ang mga gamot na nabanggit natin at mahilig ka sa grapefruit, itanong mo sa doktor mo. At kung may kakilala kang maintenance user na mahilig din sa juice cleanse, sabihan mo siya. Baka ang akala niyang pampalinis ay dumi palang naiipon sa dugo niya. Dahil sa edad natin ngayon, hindi lang disiplina ang kailangan, edukasyon. At ngayon, meron ka na nun. Pero kung ang isang baso ng grapefruit juice ay nakakalito na sa atay mo, paano pa kaya yung prutas na sobrang yaman sa potassium at araw-araw mong iniinom para sa lakas?
Yan ang tatalakayin natin sa susunod, saging. Dalawang saging, lihim na tago ang sobrang potassium. Saging, malambot, natural, pang-almusal. Para sa maraming senior, ito ang pinakaligtas na prutas. Pero ang totoo, hindi lahat ng natural ay ligtas. Lalo na kung meron kang iniinom na gamot para sa puso o presyon. Si Lola Biring, 76 na taong gulang mula Cebu, ay halos araw-araw naglalakad. Disiplinado raw siya sa pagkain. Walang alat, walang mantika. Ang tanging treat lang niya sa sarili ay 3 saging tuwing umaga. Sabi niya, para sa potassium, para malakas ang puso. Pero isang araw, habang nasa palengke siya, bigla siyang nakaramdam ng hilo. Lumabo ang paningin, nangalay ang binti. Maya-maya, napaupo na siya sa kalsada. Dinala siya sa emergency room. Doon nakita, ang tibok ng puso niya ay hindi pantay. May arrhythmia. At ang dahilan, hyperkalemia. Sobra ang potassium sa dugo. Ang hindi alam ni Lola Viring, ang gamot niya na lisinopril na ginagamit sa high blood ay nagpapataas din ng potassium. Kapag sinabayan ito ng madalas na pagkain ng saging, lalo na kung higit sa isa kada araw, naiipon ang potassium sa katawan. Hindi agad nilalabas ng kidney, lalo na sa mga may edad. Ang saging ay may 400 hanggang 450 miligramo ng potasyo kada piraso. Okay ito kung ikaw ay bata pa o may malakas na bato. Pero kung lampas 60 ka na at may iniinom kang ACE inhibitor, ARB o potassium-sparing diuretic, ang prutas na ito ay pwedeng magpalala ng kondisyon. Hindi ito biglang sumasabog. Dahan-dahan ang epekto, parang tahimik na apoy sa ilalim ng balat. Hindi mo agad nararamdaman. Pero isang araw, gising ka na lang na nanghihina, nahihilo, o may irregular na tibok ng puso at hindi mo alam kung bakit. Ang masakit, akala mong ginagawa mo ang tama. Yan ang nangyari kay Lola Viring. At posibleng nangyayari rin sa isa sa mga kaibigan mo o baka sa'yo mismo. Kung araw-araw kang kumakain ng saging at umiinom ka ng gamot para sa high blood o puso, magtanong ka sa doktor mo. Baka kailangan mo lang bawasan o palitan ng ibang prutas na mas ligtas. Dahil oo, kailangan ng puso mo ng potasyo, pero hindi sobra. Sa katawan nating may edad na, ang sobrang mabuti ay pwedeng maging tahimik na panganib. At kung saging na itinuturing na pinaka-basic na prutas ay may ganitong tagong peligro, paano pa kaya ang prutas na matamis, makatas, at kinikilala bilang simbolo ng kalusugan?
Susunod, mangga, ang matamis na nanlilinlang sa puso. Tatlong mangga, matamis sa dila, mapanira sa puso. Ang mangga para sa marami ay hindi lang prutas, isa itong alaala. Tag-init, kabataan, kasiyahan. Pero habang tumatanda ka, ang katawan mo ay hindi na ganun kabilis magproseso ng asukal. At ang prutas na minsang nagbibigay sigla, ngayon pwedeng palihim na nagpapahirap sa puso mo. Si Ka Tonyo, 69 na taong gulang mula Nueva Ecija, ay dating driver ng jeep. Matipid, malakas pa raw sa edad niya. Wala raw bisyo, hindi na rin siya umiinom ng soft drink. Pero napansin niyang mabilis siyang mapagod. Parang laging mabigat ang dibdib. At nung huling check-up, ang kanyang A1C, indicator ng blood sugar, ay tumaas sa diabetic range. "Hindi naman ako mahilig sa matatamis," sabi niya. "Prutas lang, mangga, minsan dried, minsan sariwa." Araw-araw pala siyang kumakain ng dalawang mangga. Minsan pa tuyo. Akala niya malinis ito, natural nga naman. Pero hindi niya alam, ang isang katamtamang laki ng mangga ay may mahigit 45 gramo ng asukal. Halos kasing dami ng nasa isang lata ng soft drink. Ang problema, pagkatapos ng edad 60, humihina ang insulin response ng katawan. Ibig sabihin, hindi agad na poproseso ang sobrang asukal sa dugo. At ang glucose na naiwan sa daluyan ng dugo ay hindi lang basta asukal, isa itong mitsa ng pamamaga sa mga ugat, dahilan ng pagkipot, paninigas at pagbagsak ng sirkulasyon. Lahat yan, direktang epekto sa puso. Dagdag pa rito, ang biglaang pagtaas ng blood sugar ay pwedeng magdulot ng pagtaas ng blood pressure. Kasi ang sugar ay hindi lang nakakaapekto sa insulin, pati sa hormones na kontrolado ang tubig, pressure at tibok ng puso. Sa madaling salita, akala mo dessert pero bomba pala sa loob. At kung hindi mo pa alam kung paano mo matutunan pa ang ganitong mga impormasyon, dito ka sa Gintong Edad. Mag-subscribe ka ngayon. Dahil ang mga ganitong detalye, tahimik pero totoo, ay hindi itinuturo kahit saan. Pero dito, hindi ka namin pababayaan. Isa-isa nating ilalantad ang mga panganib na hindi mo akalaing nasa kusina mo lang. Bumalik tayo kay Katonyo. Nang bawasan niya ang mangga, gawing isang beses lang kada linggo at pinalitan ng berries at kaunting saging, unti-unting bumaba ang A1C niya. Nawawala na rin ang bigat sa dibdib. Ang sabi niya sa huling konsultasyon, "Akala ko pag prutas walang problema, pero hindi pala pantay-pantay ang prutas." At tama siya, ang katawan mo ay hindi na gaya ng dati. At ang puso mo, matapos mong dalhin sa napakaraming taon ng pagsubok, ay karapat-dapat sa mas maingat na pagpili.
Kaya kung mangga ay pwedeng magpataas ng asukal at presyon, ano pa kaya ang prutas na hindi lang matamis, kundi sobrang basarin at sabay-sabay nagpapasok ng tubig, potassium at sugar sa katawan? Susunod, pakwan, ang pulang patibong ng tag-init. Apat na pakwan, red na trap para sa puso. May kakaibang saya ang hatid ng malamig na pakwan sa isang mainit na araw. Para sa maraming senior, ito ang paboritong pamalit sa dessert. Masustansya raw, natural, hydrating. Pero sa edad nating 60 pataas, ang tanong ay hindi lang, masarap ba? Kundi handa ba ang katawan ko sa epekto nito? Si Aling Norma, 81 anyos mula Iloilo, ay dating guro. Aktibo pa rin kahit retired. Pero nitong huling summer, napadalas ang pamamanas ng kanyang paa. Madalas siyang hinihingal, mabilis mapagod. Akala niya dahil lang sa init. Pero nang ipatingin niya sa doktor, mataas ang potassium sa dugo niya. Ang presyon niya masyadong bumababa. Ang puso niya hindi makasabay sa pag-adjust ng katawan. Wala raw siyang binagong gamot. Wala ring maalat. Pero may isang bagong ugali si Aling Norma. Araw-araw na pakwan, malalaking bowls tuwing tanghali at gabi. Para raw sa hydration, sabi niya. Pero ang pakwan, bagamat mukhang harmless, ay isang triple threat. May mataas na natural sugar, may mataas na potasyo, at dahil sa dami ng tubig, mabilis nitong binabago ang fluid balance sa katawan. Paglampas ng edad 60, bumabagal ang kidney, hindi agad nilalabas ang sobrang potasyo at tubig. Idagdag mo pa ang mga gamot tulad ng diuretics, beta blockers or ACE inhibitors, at ang katawan mo ay parang pinipilit mag-adjust sa hindi na nito kaya. Alam mo ba, isang tasa ng pakwan ay pantay sa 170 miligram ng potasyo plus 9 na gramo ng asukal. Pero karamihan sa seniors, higit sa 2 hanggang 3 tasa ang nakokonsumo sa isang upuan. Walang fiber, walang preno, diretso sa katawan ang epekto. Ang resulta, pamamanas, panghihina, pagbagsak ng blood pressure, at sa mas malalang kaso, fluid overload na pwedeng humantong sa pagbalik ng tubig sa baga. Tinatawag na congestive heart failure. Hindi na kailangan pang hintayin ang ospital bago ka maniwala. Kung nararanasan mo ang madalas na pagkapagod, paninikip ng dibdib, o pamamaga ng paa, baka hindi lang init o pagod iyan. Baka dahil sa araw-araw mong pakwan. Aling Norma? Nang bawasan niya ang pakwan, ginawang half cup tuwing hapon lang at sinabayan ng sapat na hydration gamit ang tubig, unti-unting nawala ang sintomas. Ang sabi niya, "Hindi ko akalaing ang pakwan na nagpapasaya sa akin araw-araw ay siya palang nagpapahirap sa katawan ko."
Hindi mo kailangang alisin ang lahat, pero kailangan mong baguhin ang dami, ang oras, at ang layunin. Hindi lahat ng healthy ay unlimited. At kung isang bowl ng pakwan ay may ganitong epekto, paano pa kaya yung prutas na kahit maliit ay condensed at halos purong asukal na lang ang natira? Susunod, pinatuyong prutas, munting tamis, malaking panganib. Limang pinatuyong prutas, munting tamis, malaking panganib. Para sa maraming senior, ang pinatuyong prutas ay tila magandang pamalit sa matatamis na pagkain. Raisins imbes na candy, dried mango imbes na cake. Sabi nila, masustansya pa rin naman at natural. Pero ang hindi alam ng karamihan, ang prutas na tinanggalan ng tubig ay prutas na tinanggalan din ng preno. Si Mang Rodolfo, 72 taong gulang na dating kartero mula Pampanga, ay halos isang taon nang hindi kumakain ng cake, soft drink o candy. Sa halip, meron siyang maliit na lata ng raisins sa bulsa. "Pag nagugutom, ito lang ang kinakain ko," sabi niya. Pero nang bumisita siya sa klinika para sa follow-up check-up, may problema. Mataas ang blood sugar, mataas ang triglycerides, at nirecord ng ECG na may konting irregularidad sa tibok ng puso. "Hindi ko maintindihan, Doc," aniya. "Wala naman akong bisyo, wala akong tinapay, hindi rin ako nagkakape. Prutas lang." Ngunit nang binilang namin, isang kapat na tasa ng raisins kada kain, tatlong beses isang araw. Alam mo ba kung ilang gramo ng asukal yan? Halos 90 gramo ng pure fructose, walang fiber, walang tubig, at walang harang. Kapag pinatuyo ang prutas, nawawala ang natural na tubig at fiber na siyang pumipigil sa sudden sugar absorption. Ang natitira, isang maliit, chewy, super concentrated na bomba ng asukal. At ang epekto nito sa katawan ng isang senior, mabilis na pagtaas ng blood sugar, pagtaas ng triglycerides, inflammation ng blood vessels, at tuloy-tuloy na stress sa puso. At kung iniinom mo pa ang mga gamot na pampababa ng presyon o pampababa ng sugar, mas lalong lumalala ang epekto. Ang katawan mo ay hindi na ganun kabilis mag-regulate ng fluctuation sa glucose o fluid balance. At ang pinatuyong prutas, kahit konti lang, ay parang nagpapakain ng candy sa puso mo. Araw-araw, hindi mo namamalayan. Pero hindi lang sugar ang problema. Maraming dried fruits sa grocery ay may kasamang preservatives tulad ng sulfites na pwedeng mag-trigger ng allergy, high blood pressure, o paninikip ng dibdib sa sensitibong katawan.
May ilan ding unsweetened daw, pero coated pala sa syrup o glucose. Bumalik tayo kay Mang Rodolfo. Nang palitan niya ang raisins ng fresh apple slices na sinasawsaw sa peanut butter at berries na may konting Greek yogurt, unti-unti siyang gumaan. Sa loob ng 2 buwan, bumaba ang sugar at bumalik ang sigla sa lakad. Sabi niya, "Akala ko tinalikuran ko na ang dessert. Yun pala, pinatuyong bersyon lang pala ang napalitan." At dun siya natauhan. Hindi porket natural ay ligtas, at hindi porket maliit ay mahina ang tama. Kaya kung mahilig kang mag-snack ng prutas na tuyot, tanungin mo ang sarili mo. Ito ba ay tunay na pagkain para sa katawan o candy na lang na mukhang prutas? Dahil kung ganito kalakas ang epekto ng ilang piraso ng pinatuyong prutas, paano pa kaya ang prutas na iniinom mo, isang baso ng puro katas ng 10 prutas sa loob ng 5 segundo? Susunod, prutas sa bote, matamis, mabilis, mapanganib. 6 na prutas sa bote, matamis, mabilis, mapanganib. Sa unang tingin, ang prutas sa bote ay parang magandang kapalit sa soft drink. May label na 100% juice, walang added sugar, at heart healthy. Pero alam mo ba, sa katawan ng isang senior, walang pinagkaiba ito sa isang lata ng soda. Si Ma'am Elvira, 79 na anyos, ay retired na public school principal sa Laguna. Disiplinado raw siya sa pagkain. Naglalakad 3 beses sa isang linggo. Hindi umiinom ng soft drink. Pero nitong mga huling buwan, napansin niyang parang laging pagod ang katawan niya. Minsan nahihilo, minsan mabilis ang tibok ng puso. Nang ma-check ang laboratory niya, mataas ang triglycerides at ang A1C, halos lampas na sa normal. Sabi niya, "Nagbawas na ako ng matatamis, doc, wala na akong dessert. Ang iniinom ko na lang, cranberry sa umaga, orange sa tanghalian, para healthy." Pero hindi niya alam, ang bawat baso ng juice na iniinom niya ay may 30 hanggang 40 gramo ng asukal. At dahil ito ay liquid form, walang fiber, diretso sa dugo ang epekto. Mabilis, matindi, at mas malakas sa katawan ng isang may edad na. Ang natural na asukal sa prutas ay tinatawag na fructose. Sa normal na prutas, may kasamang fiber na pumipigil sa biglang pagtaas ng sugar. Pero sa bottled juice, halos purong fructose na lang ito. Ang resulta, mabilis na pagtaas ng blood sugar, pagtaas ng insulin resistance, pamamaga ng ugat, pagtaas ng presyon, at kung may iniinom kang gamot sa high blood, lalo pang nililito ang katawan mo. Ang katawan mo pagkatapos ng edad 60 ay mas mabagal na ang metabolism. Ang atay ay mas sensitibo sa asukal. Ang puso ay hindi nasanay sa biglaang pagtaas ng volume sa dugo. Kaya isang baso ng juice lang ay pwedeng magpalit ng tibok ng puso, magdulot ng hilo o pagkalito.
Si Ma'am Elvira, nang itigil niya ang juice at palitan ng plain water na may konting lemon plus small portions ng whole fruit, nawala ang hilo, bumalik ang lakas, at bumaba ang triglycerides. Sabi niya, "Akala ko healthy yung juice, pero yun pala, puro asukal lang sa baso." Kung ikaw ay umiinom ng prutas sa bote araw-araw, para raw iwas soft drink, tandaan mo, ang katawan mo ay hindi naiiba sa pagproseso ng sugar kahit saan ito galing. Candy man, soft drink o juice, pag sobrang dami at walang fiber, ang epekto ay iisa. Kaya bago ka muling kumuha ng isang baso ng juice, tanungin mo ang sarili mo, kakain ba ako ng 5 orange ng isang upuan? Dahil sa isang baso ng juice, parang ginawa mo na yan at mas mabilis pa ang epekto. At kung ganyang kalakas ang tama ng isang baso ng juice, paano pa kaya ang prutas na sinasamba bilang superfood? Pero sa katawan ng isang senior, tahimik palang pinapalala ang epekto ng blood thinners? Susunod, granada, antioxidant na maaaring maging panganib sa dugo. 7. Granada, antioxidant na maaaring maging panganib sa dugo. Sa dami ng papuri sa granada, sa TV, sa internet, sa mga health article, parang imposible ng pagdudahan ito. May antioxidant, may vitamin C, at maganda raw para sa dugo. Pero sa katawan ng isang senior na umiinom ng blood thinners, ang granada ay pwedeng maging tahimik na banta. Si Ginong Renato, 77 anyos mula Batangas, ay dating mekaniko sa barko. Matipid sa pagkain, maingat sa gamot. Simula nang ma-stroke siya noong nakaraang taon, naging religious siya sa pag-inom ng kanyang maintenance. Warfarin, aspirin, at isang gamot para sa puso. Pero isang araw nagulat siya, may dugo sa ihi, nahilo habang naglalakad, at muntik nang matumba sa kusina. Sa ospital nakita sa lab test, sobrang taas ng INR level niya. Ibig sabihin, masyadong malabnaw ang dugo. Delikado. Pwedeng magdugo ang loob ng katawan kahit walang sugat. Pero bakit? Nang tanungin siya ng doktor, may sinabi si Ginoong Renato na tila maliit na detalye. Simula po nung nabasa ko online na maganda raw sa puso ang pomegranate, umiinom na ako ng isang baso ng juice araw-araw. Doon naliwanagan ng doktor, ang granada ay may taglay ng mga phytochemical na nakakaapekto sa enzymes ng atay, partikular ang CYP450 system. Ito ang daan ng katawan para tunawin at kontrolin ang bisa ng gamot. Pero kapag pinigilan ito ng pomegranate, naiipon ang gamot sa dugo, lalo na ang blood thinners. At kapag sobrang dami ng warfarin or aspirin sa katawan, kahit simpleng bugbog ay pwedeng magdugo ng malala. Kahit minor cut ay hindi agad titigil ang pagdurugo. Sa madaling salita, ang iniinom mong juice para sa puso ay pwedeng magpalala ng epekto ng gamot na iniinom mo para sa puso rin.
Hindi masama ang granada, pero hindi ito para sa lahat. Kung ikaw ay umiinom ng warfarin, aspirin, Eliquis o ibang blood thinners, at umiinom ka rin ng pomegranate juice araw-araw, kailangan mo nang makipag-usap sa iyong doktor. Ginoong Renato, nang itigil niya ang pomegranate at nirecalibrate ang gamot niya, bumalik sa normal ang dugo niya. Pero hindi niya makalimutan ang takot. "Akala ko nagpapalusog ako, pero yung iniinom kong juice para palang sumabog na gamot sa loob ng katawan ko." At marami pa rin ang hindi nakakaalam nito. Kaya kung iniinom mo ang granada dahil sa mga naririnig mong papuri, tandaan mo, hindi lahat ng mabisa ay ligtas kapag sinabayan ng gamot. At ang katawan mo ngayon, mas sensitibo, mas mabagal, mas madaling balansihin, pero mas mabilis ding maapektuhan. Ngayon na alam mo na ang 7 prutas na maaaring tahimik na sumira sa puso mo, may isa pang paalala akong hindi mo pwedeng balewalain. Dahil kahit ang mabubuting prutas, kapag sobra, pwede pa ring maging panganib. Ito ang bonus na aral para sa iyo ngayon. Bonus, sobra sa mabuti pwedeng maging masama. Hindi lahat ng mali ay masama agad at hindi rin lahat ng mabuti ay ligtas kapag sobra. Si Mang Freddy, 78 anyos mula Rizal, ay kilala sa barangay nila bilang health conscious. Araw-araw siyang may prutas sa mesa, papaya tuwing umaga, saging sa merienda, pakwan tuwing tanghali. "Natural ang lahat," sabi niya, "kaya safe." Pero isang araw, bigla siyang nahilo habang naglalakad. Pagteston sa klinika, mataas ang blood sugar, mataas ang uric acid, at nagsisimula na ring bumigat ang timbang. Ang tanong, masama ba ang prutas? Hindi. Pero sobra sa dami, sabay-sabay at araw-araw na walang balanseng protina o hibla, yan ang naging problema ni Mang Freddy. Kahit mabuting pagkain, kapag walang limitasyon, nagiging sanhi ng imbalance. Kahit healthy, kapag walang kontrol, nagiging tahimik na panganib. At sa katawan ng isang senior, ang bawat excess ay may epekto. Hindi bukas, kundi araw-araw na naiipon, sa dugo, sa presyon, sa bato. Kaya ang tunay na karunungan ay hindi lang ang malaman kung ano ang masustansya, kundi paano ito itutugma sa sariling katawan, edad at kalagayan. Maging mapili pero huwag padalos-dalos. Maging natural pero may hangganan. At higit sa lahat, maging mapagmatyag sa sarili. Bonus 2, kapag kulang, katawan ang nagdurusa. Hindi lang sobra ang delikado. Minsan ang kakulangan din ay unti-unting nagpapahina. Si Aling Linda, 73 anyos mula sa Laguna, ay hindi mahilig sa matatamis. Kaya naman iniwasan niya ang halos lahat ng prutas, iniisip niyang mas ligtas ito para sa kanyang diabetes. Pero paglipas ng ilang buwan, nagsimula siyang maging laging pagod, madaling maubo at parang wala ng gana.
Ayon sa doktor, kulang siya sa bitamina C, potasyo at fiber. Lahat ng ito, madalas na makukuha sa mga prutas na dati niyang nilalayuan. Ang prutas, oo, may asukal. Pero meron ding mga bitamina, phytochemicals at antioxidant na kailangan ng katawan, lalo na ng senior na katawan. Hindi sapat ang basta iwasan, dapat alam kung alin ang babawasan at alin ang dapat isingit. Ang katawan ay parang halaman, kung laging sobra sa dilig, malalanta. Pero kung wala ring sustansya, titigil sa paglago. Kaya ang solusyon, hindi takot, kundi balanse. Hindi pag-aalangan, kundi kaalaman. Huwag mong gutumin ang katawan mo sa takot sa asukal. Piliin mo pa rin kumain ng tama kahit kakaunti, basta tuloy-tuloy, sapat, at alam mo kung bakit. Dahil minsan ang hindi mo kinakain, siya ring dahilan kung bakit nawawala ang lakas mo. Piliin mong pangalagaan ang puso mo. Ngayong alam mo na, hindi lang ang sobra, pati ang kulang ay may epekto sa katawan mo. At sa edad natin, bawat desisyon sa pagkain ay may kasamang epekto. Hindi bukas, kundi araw-araw. Kaya ang tunay na alaga sa sarili ay hindi lang nasa bawal at pwede, kundi nasa pagkaalam, pagpili at pagtimbang. Kung may natutunan ka sa video na to, isulat mo sa comments. Simula ngayon, pipiliin ko ang prutas na para sa katawan ko. Baka ang sagot mo, siya rin ang magbukas ng isip ng ibang senior. At kung gusto mo pa ng mas maraming ganitong payo, mag-subscribe ka sa Gintong Edad. Dahil sa channel na ito, ang bawat kaalaman ay iniaalay para sa lakas at ginhawa mo. Ibahagi mo rin ang video na to sa kapamilya o kaibigan mong senior. Dahil minsan, isang simpleng impormasyon lang ang kailangan para maiwasan ang delikado at mapanatili ang malusog na pamumuhay. Paalala, ang mga impormasyong ibinahagi sa video na ito ay para sa pangkalahatang kaalaman lamang. Kung may iniinom kang gamot o may iniindang kondisyon, makabubuting kumonsulta sa iyong doktor bago baguhin ang iyong diet.